Nakiisa ang NDRRMC sa pag-alala sa pagbangon ng mga sinalanta ng Super Typhoon Yolanda sa Leyte noong 2013. Sinabi ni NDRRMC spokesperson at Director Edgar Posadas na kasabay ng ika-10 taong paggunita sa bagyo ang groundbreaking ceremony para sa itatayong tanggapan ng OCD sa Tacloban. Anya, magsisilbi sanang aral ang pagtama ng Yolanda sa bansa. Huwag na dapat maging kampante at laging sumunod sa payo ng mga otoridad. Nanawagan din ang NDRRMC na seryosohin ang earthquake drill bilang paghahanda naman sa posibleng pagtama ng The Big One. Ngayong araw nakatakda ang fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill kung saan ang pilot site ay sa Casiguran, Aurora.
Noon po hanggang ngayon, ang OCD po ay katuwang po doon sa pagbangon muli ng mga nasalanta ng Yolanda. Nagsimula po tayo doon sa pamimigay ng mga financial assistance, doon po sa may mga nasawing kamag-anak at ganoon din po doon sa mga nasugatan, hanggang ito pong mga huling mga taon na po no naggagawa na po tayo ng mga rehab and recovery efforts.